Tara. So, dito na kami guys, sa bahay. Slowly lang. Ito na guys, tapos na ng ating tokwa sisig at yung mojos natin. So, at yun guys, na-sprayan ko na sila lahat. So pupunasan natin. Ito nalagyan na to guys, kaya medyo makitab-kitab tulad na ito. Yo, what's up guys? Me again, John Ambulodto. Another day, another video, at another echos na naman tayo ngayon. For today's video guys, ay magluluto muna tayo.
<laughs> Yeah, boy.
Tapos mamaya guys ay magkakarwas tayo. Kaso parang nagdalawang isip ako kasi tignan nyo naman. Makulimlim. Yun yung sinasabi ng sumpa. Hindi pa nga ako nagsisimulang mag-carwash. May sumpa na. So magluluto na lang muna tayo kasi ang oras na ngayon ay parang mag-aalas 11 na. So kailangan natin magluto ng ating lunch for today. So let's go. Yun muna ang unahin natin. So yun guys, magsusundo na nga pala muna pala ako. So bago tayo magluto, kailangan natin sunduin si Gianna dahil baka magtampo yun sa akin. So let's go guys, sunduin na natin dahil ang oras na ng labasan nila ngayon. Let's go. At nasundo na natin pala si Gianna. Andito na nga pala siya. Say hi. Say hi.
Bye, Teacher Mitch!
So yun, nagbababay siya. Kala mo isang taon silang hindi nagkikita. <laughs> So yun guys, nasundo ko na nga pala sila. Ay siya. Dahil hindi ko napansin yung oras na kailangan ko na pala siya sunduin. So, in-standby ko muna yung lulutuan ko doon. Dahil kailangan natin sunduin itong batang to. Baka magalit to sa akin eh, baka magtampo eh. <laughs> Tara. So, dito na kami guys, sa bahay. Slowly lang. Slowly. Ano? Teka, kunin natin yung bag mo. Uy, wait mo lang ako. Ah, aray ko. <laughs> Katukin mo si Mami, nak.
Tao po!
Knock, knock. So yun, let's start to luto na. Dahil nasundo na natin si Bulinggit. O, excuse yan, para hindi ka maipit.
Ayun guys, naluto na ang ating tokwa. So gagawin natin tong tokwa sisig mamaya. So ang next nating lulutuin ay ang potato mojos tayo ngayon. Nagluto na ako ito nakaraan dahil nagka-crave na naman kami. So luto ulit. So ito, binababad ko muna siya sa water. So mamaya timplahan na natin at isasalang na natin sa lutuan. So let's go. Ito na guys, tapos na ang ating tokwa sisig at yung mojos natin. So pwede na tayong kumain at lumamon ngayon guys.
Nice.
Ito ang ating lunch. So di ba, kakaiba ang lunch namin. <laughs> So let's go guys, let's eat na! At ayun guys, tapos na tayong lumamon. Ngayon, dapat gawin na natin yung pagkakarwas natin. Kaso, umulan. So, ano pa bang gagawin natin? Itutuloy pa rin natin dahil sasabunan na lang natin yung mga putik sa motor guys. Ay, tulad niyan. Medyo madumi, di ba? So, yun na lang. Tapos, ipapaulan na lang natin para libre yung tubig. Hindi na tayo gagamit ng tubig.
What? Bro, what are you talking about, man?
So, yun guys. Start na tayo ngayon. Let's go! So guys, patuloy pa rin yung ulan. Pero kahit umuulan, pupunasan pa rin natin siya dahil medyo sinilong ko naman siya dito banda. So gagamitan natin ito guys. Ito. Ito ay para sa ating mga mat. Yan, para hindi siya... Kasi guys, minsan pag nauulan na, naaarawan, nauulan na, naaarawan, namumuti siya guys. So hindi siya as in yung original na matte black niya. So kailangan natin itong sprayan ng ganito para bumalik siya sa dati. So yan guys, kaya tignan nyo medyo maayos pa rin ang ating pairings na matte. Yung mga part na to ay matte to guys. So ito ang ginagamit ko dito. So i-spray na natin ito guys. So ilalagay ko sa comment section yung link nito para sa mga gustong umorder at gustong gumamit nito para sa mga motor nila. Pwede rin to sa mga sasakyan guys, basta gamitin nyo lang sa mat. Ayan, yung mga ganito guys. Ito nyo. Kaya medyo fresh tignan din yung ating mga parts na kulay. Ang kulay niya ay matte. Ay dahil dito guys, ay di-spray ko na to. So ilagay na natin guys. Let's go.
So tulad dito guys, medyo ganyan, medyo namumuti-muti siya. So i-spray natin. Tignan nyo yung kinalabasan niya. Ayan. Sprayan nyo lang siya na ganyan. Ayan. So ayan guys, ang magiging resulta. Para siyang kumikintab. Kasi hindi pa natin napupunasan yan. So pupunasan natin yan guys. So pasensya na, medyo umuulan. Pero okay lang yan. Dahil tulad niyan, tignan nyo yung tubig ulan, nagbubutil-butil siya guys dahil pinoprotektahan niya yan guys. Ayun. At yun guys, na-sprayan ko na sila lahat. So pupunasan natin. Ito nalagyan na to guys, kaya medyo makitab-kitab tulad nito. Pupunasan natin yan siya. Tulad niyan. So ayun guys, ang naging resulta. Ayan. So medyo nangitim na siya guys. Ito, subukan natin to. Punasan natin ng mabuti. Ayan lang guys. So ito na. Tadaan! So ayan guys, medyo maganda na yung pagkaitim niya, pagkamat niya pala. So may mga part pa dito tulad nito. Ayan. So ayan o. O, diba? So ito rin guys. So ito. Dahil natin yan. Punasan natin na mabuti. Tingnan natin. O, diba guys?
Oh my God! Wow!
Mukha na siyang pogi. Huwag nyo na lang don't mind the emblem guys kasi luma na yung <laughs> emblem. Medyo maitim na. Ayan. Ayan ang resulta. So yun guys, sa lahat ng mga gustong umorder o gusto bumili nito, ilalagay ko lang yung link sa comment section. So yun guys, kayo na bahala. So okay na. Cheese!
A few moments later.
So yun, ngayon guys, ay pupunta naman tayo ngayon sa gym. So kailangan natin mag-workout dahil binigyan tayo ng workout ngayon. So ayan, naka-outfit na tayo guys, naka-shoes na tayo. Ready na tayo pumunta ng gym. So let's go. So yun guys, nandito na tayo sa Fitworks at mag-i-start na tayong mag-workout. Dito ako ngayon sa gym. Ah, sa gym, sa court pala. So ayan, dito ang court nila guys. Ayun o. Outfit check. Eh. <laughs> So dito yung gym nila guys. Ayan. Ayun. Kita nyo ba? So, diyan tayo mag-workout mamaya. So bago yan, mag-warm up muna tayo. Gawin natin muna yung workout na pinapagawa ni Coach Sunny. So, start muna tayo mag-warm up at saka activation. So, ano pa ba hinihintay natin? Let's go!
So yan guys, naka-ready na rin yung ating bola. Ready na tayo. Let's go!
A few moments later.
Ayan guys, tapos na tayong mag workout at mag skills at saka mag shooting. So, pauwi na rin tayo ngayon guys. Kailangan na rin natin mag-ice. <laughs> Sakit na ng tuhod ko. <laughs> So, let's go guys. Let's go home na. Ayun guys, just got home. At magdi-dinner na tayo ngayon. So, kakain tayo ng ating recovery meal dahil medyo napasabak tayo sa gym at sa court kanina. So, yun guys. Hanggang dito na lang ulit ang ating vlog. Magkita-kits tayo sa susunod na ang upload ko sa vlog ko guys. So, maraming maraming salamat sa lahat ng suporta at sa susuporta nyo guys. At ayun guys, meron na ulit. Ayan. Shout out, shout out. Sabi mo, shout out. Ayun. So yun guys, don't forget to like and share and follow. Maraming maraming salamat. See you on my next vlog. Bye-bye!
Cheese!